Ay, ate. Ate, naghintay ka ng bread? Nagluto si mami ng bread, no? <laughs> Gutom na ikaw? Yeah, good morning. Sarap ikaw tulog? Ha? Yeah? Sarap daw niya ng tulog. It's morning. Anong oras na? 7, 7:20. So, nagre-ready na kami. At hinihintay namin maluto yung bread para makapag-breakfast na sila. So, good morning, guys. Welcome back to my vlog. Dito naman si Sid. Sid! Sa lamesa niya.
Hindi ya.
Ikaw.
Na.
Ninyo. <laughs>
Not this.
<laughs> So, yun lamesa. Nakita namin ito sa kalsada. So, binuhat ko papunta dito kasi gusto daw nila. Para pang pag-drawing-drawing nila, study.
Mama, kaya
Study table. Ha? Ha?
Na-erase ko.
Na-erase mo na kaunti yun. <laughs> So, tuwang-tuwa sila sa table na to. Libre lang to. Basta't may makikita kami na mga gamit or ano sa kalsada, ibig sabihin na libre yon, pwede namin kunin. So, sayang naman, maganda naman siya. Ganda niya. So, kinuha ko na para pang study table nila.
Gusto ko makuha ko.
Gusto mo makuha. Sinabi niya gusto daw niya kunin. Binuhat ni Mami, ano, ang bigat kaya. <laughs>
Look, na-erase ko.
Na-erase mo na siya. Ah, okay. Tapos nilinis ko lang siya. Ayan.
But hindi yan kaya mag-erase.
<laughs> Ganda siyang table. Ang ano nila, study. Ayan, dalawa sila. Dalawang upuan. Study table. So, yung bread, medyo brown-brown na. Lalagyan ko lang sa ibabaw ng butter and then after 5 minutes, okay na yon. Pwede nang mag-almusal kami. Hintay ka dyan.
Brown na.
Usod ka dun, usod. Baka maanuhan ka ng usod ng ano dito. Oh. Mainit yung ano niya. So, iaano ko na to. Lalagyan ko ng butter. Kasi medyo ano na siya. Ma-brown brown. Wow, ganda naman ang bread natin. So, ayan. So, yan.
Ako magawa.
Ayan, gusto mo magawa ng ano? Eh, siya daw magka-camera. Hawak ng camera.
O, ayan. So, kita si Mame? Pati ulo? Oy.
Yes.
<laughs> Pati yung bread, kita?
Yes.
Okay. O, ganyan pag magkakameraman ka.
Man?
Woman. <laughs> Okay, may butter ako. Tapos papahiran ko lang siya ng butter. Ooh. Mukhang masarap, masarap. Itong bread na to, invento-invento ko lang. Wala akong recipe sinunod. Kasi may natira lang akong, ano to? Kita ba ako, mahal?
Yes.
Okay. May natira akong flour, harina. So, ginawan ko lang siya ng paraan. At meron naman ako laging yeast dito at itlog. Kaya, yan. So, Okay ba? Nakayuko na si Mami. Kasi yung ilaw, para kita yung mukha ni Mami. Ayan. So, ayan, ayan, ayan. So, pasok natin sa, ay, meron pang kaunting ano. Ayan. Pasok na natin siya sa oven ulit. At least, siguro mga 4 to 5 minutes. Yeah. So, hanggang mag-brown lang siya. Hanggang brown lang, wag lang itim. <laughs> Sunog na yon. <laughs> Okay na, ate? Ang galing naman. Ang galing naman ikaw mag-camera. Thank you, ate. Siya daw hawak ng camera eh. Ang galing eh. Thank you. Thank you. <laughs> Bitte. Bitte sa salita nila, ibig sabihin ay you're welcome. Walang anuman. So, bitte yung sa German. German language. <laughs> Gutom na ikaw? Yeah? Okay, wait na. Malapit na, okay? Si Sid naman. Sid! Saan ka na? Anong ginagawa mo dyan sa bintana? Kukus! Anong ginagawa nito sa bintana?
Yan.
Alin?
Pag makita si Santa.
<laughs> Para makita ni Santa Claus. <laughs> Hinarap niya sa bintana. O, parito na. <laughs> <laughs> Oh, may letter daw sila sa Santa Claus. May wish sila. Wish nila yung tent na pag binuka, pag inalis sa package, bubuka na lang, ano, para hindi na magtayo-tayo, ganon. Lalagay daw nila dito sa may sala para dito daw sila matulog <laughs> na may tent. <laughs> Ay. Oh, ang galing naman. <laughs> Ha?
Drawing ko, tingnan mo yan.
Mm.
Yan, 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 yan.
Yan.
Ako yan.
Yung galing naman.
Anak ko yan.
Oo. Okay. Tingnan mo si Mami. Kailangan kuha yung mukha ni Mami. Pag bumaba si Mami, bababa din camera. Good. Okay. Okay na?
Yeah.
Yeah? <laughs> Isid naman ang taga-camera. <laughs> Wait. <laughs> Akin na muna. Pakikita ko ikaw. Ay, siya naman daw magkakamera kay Mami. O, camera muna si Mami. O, ayan. O, kita si Mami? Yung mukha ni Mami, kita?
Yeah.
Yeah? Okay. <laughs> May mga taga-camera ako. <laughs> Okay. Aahonin na natin siya kasi luto na siya. Ooh, mainit. Ooh. So, look. Tadan! Wow, mukhang masarap to. Mm. Anak, kamera mo yung bread. Kuhanan mo yung bread. Ayan, tinuruan mag-camera. <laughs> Ayan. Good man, bravo talaga. Ay, huwag may lapit sa bread. Pamaanan yung camera. <laughs> Thank you, mahal. Thank you. Ang galing eh. Ang galing naman. Ang galing mag-camera talaga ng mga ito.
Ah. Take up, Stella.
So, ito na yung ginawa kong bread sa kanila. May mahaba, iba't ibang hugis.
Oh my God.
Ich bage mich like.
<laughs> Baka masarap. Mm. Yan. So, ganyan. Meron pa doon. Oh! <laughs> Nahulog. Meron pa doon sa kusina.
Gusto ko.
Oh, mainit. Bibigyan ko ay pinggan.
Ich habe einen Schlüssel. Ja, ich will das.
Oh, ito, pinggan. Gusto niyo ng palaman?
Ich palaman.
Is para mga ball.
Naman.
Is para palaman.
Ito. Merong no?
No, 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 no.
Ah? Ayaw na yung palaman.
Ik take wat ik wil.
Masarap to jam. Marmalade. O, mahal.
Ik ga.
Gusto mo? Saan? Dito? Ako. Mm. Okay. So,
Ang konti lang.
oh, try mo muna. Matamis yun eh. Try mo.
Ah?
Ah? No, no, no. Matamis yun, anak. Sobrang ano yan. Hindi maano.
Nummer 1.
So isa lang. Hindi pwede. Kunin ko pa yung ibang bread.
Ako din isa lang. Hier, ga snel ka. Haha.
Okay. Ito na lahat yung bread. Yung bread. Oh. Ayan. Mukha, masarap ba, mahal? Ha? Masarap?
Wala lasa.
Oh no.
Eh, wala, hindi talaga nila, ano, ni mami ng ano. Kasi pwede niyong palamanan.
Wala lasa.
Mm. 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 Tama naman.
Maluto. Wala sugar. Maluto.
May sugar yan. Nilagay ni mami sugar.
Mamo.
May sugar.
Ito.
May sugar yan, pero hindi ko dinamihan. Kasi pwede niyo lagyan ng palaman.
Machicken
Mm. Ayan.
Oh no.
Invento nga lang ni mami to eh. Pero successful ha. <laughs> Mm. Mm. Diba? Tapos may palaman. Mm.
Oh no.
Good. Masarap din siya pag may Nutella. Meron pa ba tayo?
Mm.
Meron pa kaming Nutella. Pero sa Irin na lang. Kailangan namin sa Irin. Mm. Alin gusto niyo?
Aha na. Lagay ko lang dito sa ibabaw. Oh, so sa ibabaw ko lang ito ilalagay.
Nee, überall.
Ha? Uy, huwag ganyan.
Moment.
Huwag maingay.
Hier нужна Stiche.
Uy, ano ka naman? Grabe. Oh, here. Oh, here. Oh, ikaw ate, gusto mo din? Nagsaid kami ng Nutella. <laughs> Ay. So, shh. Si, huwag naman ganyan, please. So, maaga ulit akong gumising para lang magluto ng bread sa kanila.
Wenn?
5 o'clock. 5 o'clock akong gumising.
Noch 2 Stunden hast du noch.
So, hindi ko na kinuhanan ng video kasi nga hindi ko alam kung magiging successful yung aking bread kanina. Kasi nga ano-ano lang, gawa-gawa lang, invento-invento lang. Pero successful naman siya. Bread. Ha? Good. Hindi masarap? Ha? Hindi ba masarap? Masarap naman, di ba?
No.
Ha? Tama na, tingnan mo yan.
Okay, I stick a heart in.
Oh, diba? Oh. Anak, tama na yan, sugar, please. Mas masarap pag may Nutella?
Mhm.
Yeah. Kasi matamis yung Nutella eh. Masarap din yan, anak, kapag may salami sandwich. Yeah, kasi bread siya. Bread lang siya. Normal na bread. Oh.
Ich bin so klein.
Diba? Ikaw, mahal. Masarap? Yeah. <laughs> Diba? Normal na iba't ibang hugis. Oh, ayan. Oh.
Hindi maganda.
In fairness, success ha.
Hindi maganda.
Alin, ang hugis? Ang size? Hindi daw maganda yung form.
Ha?
Yung form.
Ay, yung biggest.
Ito yung pinakamalaki. Kasi dumikit siya. Ganito siya, oh. Wait lang. Oh. Ayan. Oh, di ba? Ganun siya. Dumikit lang kasi siya. Oh.
Das ist der Klein.
Oh, edi maliit na siya. <laughs> Maliit na siya, ano? Sarap naman talaga niya. Katabi pa ang ilaw. Sarap. <laughs> Ang sarap!
More Nutella.
<laughs> More Nutella? Oh. <laughs> Oh, sige na, kain na. Kanino ito mahaba? Sino may gusto mahaba?
Ako!
Ikaw? Share kayo.
Mama, mas Nutella.
Pero? Wala na. Sairin na talaga ito.
Ich sage mit Stockfisch. Mama, tubig, please.
Yung tubig. Oh, here. Anak, masarap. Tikman mo to. Walang ano. Masarap siya.
Natikman ko na.
Kahit wala siyang palaman. Masarap talaga.
Natikman ko dito, ah. Yung.
Masarap siya, ha? In fairness, ha?
<laughs>
<laughs> Yummy. Malambot. Malambot siya. Wow.
Sayang, mutua. Mutua. Ito. Ama ko. Doch. Doch. Machen.
Tubig?
Marami sa akin din.
So, tubig.
Hindi tubig. Cola.
No. Tubig lang.
Cold water.
So, naka-ready na kami. Nakabihis na siya, sila.
Mag-toothbrush na.
At magtutoothbrush na lang, ano. Hindi siya masyadong cold. Okay lang yun. Maganda nga hindi masyadong cold sa umaga. Hindi daw cold yung water.
Ano cold water?
So, yun nga, may pasok sila ngayon. Tapos ako naman, after na maihatid ko sa sila, magtatrabaho naman ako.
Hindi. Hindi.
Hindi, hindi si Mami trabaho.
Sa bahay lang.
Sa bahay lang. Kailangan ni Mami magtrabaho.
Tusok. Ano ang trabaho? Ano pinilit ang trabaho ka?
<laughs> Sabi niya, hello work daw. Hindi daw, please, wag daw ako, hindi daw ako magtatrabaho, sabi niya. Tawagan ko daw yung work ko. <laughs> Minsan may pagkaano din to eh, may pagkaloko eh.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Ayan, so magtututbrush na lang sila after nito.
No. And water.
At alis na kami.
Water. May water.
At water, inom. At iinom.
Hindi inom.
Ano?
Sa baon.
Ay, oo nga pala, meron pa nga pala silang <laughs> baunan. Pero i-prepare ko pa sa sila, ipe-prepare ko pa yung kanilang baonan niya para sa recess, no? Nalimutan ni Mami. <laughs>
Episokli, episokli, episokli.
So, ito yung mga, oh anak, yung camera, nagagalaw yung ano. So, ito yung kanilang mga baonan.
Hina.
Anak, no, no sugar. Eh, no more sugar, sis.
Aber er hat ihn da. Was ist denn in dat und er hat eis gegessen.
So,
Er hat eis gegessen.
sina?
Sie.
Is it?
Nein.
So,
Doch. Nein, wo?
prepare ko lang sila kanilang pang recess sa school.
Und so wieder zum. Nein. Was hat das wieder gegessen?
So, o ito, lagyan na kayo ng ano, ng bread para sa inyong ano. Oh, dandahan.
Aber hindi masarap. May orange.
Alin?
Yan.
Mayroon pang ano, gusto niya lagyan ng palaman natin?
Yeah.
Wait lang.
Ah!
Hindi daw masarap pag walang palaman or ano.
Oh.
Okay, wait lang.
Oh. Ich zeichen.
Gusto mo palaman ketchup?
Mm-mm.
<laughs> Ay, tinapay pala mga ketchup, ayaw nila. So, ito na lang. Ito, gusto mo? Alin dito?
Ito.
Ito? Okay. So, papalamanan ko siya nito. Yung parang honey na syrup.
Honey, honey.
Honey.
Maganda?
Maganda. Ano yan? Drawing mo?
Kripo krapo.
Ribo. <laughs>
Maganda, kripo krapo?
So, palamanan ko siya. So, what? And then, lagay natin sa dito.
Maganda?
Isa lang?
No. Yan. Isa.
Isa. Eh, dalawang beses kayo mag-ano. Dalawa? Para isa sa umaga.
Meron dito isa pa bag.
Ha?
Meron dito pa isa bag.
Sa pambag? Okay.
Yeah.
Kasi dalawa yung ano nila, recess nila. Isa sa umaga, isa sa hapon. Maghapon sila sa school. Kaya, dalawa yung ipiprepare ko.
Aber heute ist ja großer Kiosk. Ich kann etwas kaufen für den Nachmittag.
Ah, okay. May kanting-kanting sila. So, bibili sila doon ng... Uy, huwag maingay. Ang kulit. So, bibili daw sila doon ng pagkain sa kanilang kantin. Anak ko po ikaw. Okay. Meron na kayong isa. Oo, ikaw. Nasaan na yun? Ito?
Mhm.
Ito na. Okay. Oh. Isa para doon sa pang ano mo, ha? Pang, ano to?
Recess.
Recess.
Vier.
Sa umaga at saka sa isa sa hapon. Anak, gusto mo rin dalawa? Para isang bread dun sa ano?
Oh.
Sa nini. And then isa para dun sa hapon, sa Nachmittag.
No. No gotch.
Ha?
No gotch.
Ano no catch?
No gotch. I said no gotch.
Ano no catch? Ano yun?
Muss einer fragen. Ich weiß auch nicht, was dieser Gott bedeutet.
Okay, lagyan na lang kita ng ano, oh. So, ilagay mo na. So, ilalagay niya na. Oh, oh. <laughs>
Very fast.
O, dali. O, dali na na matapos na si Ma'am. Diyos ko, Lord. Ay, bilis na ang kilos. Ang gugulo nyo. Bilis na ang kilos.
Ikaw yung gulo.
Kasi ano na, oh.
Am, nam, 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 nam.
Kailangan na tayong umalis. Anak, para sa ano mo yan? Oh, ito, meron ka pa dito.
So, maka. Nee.
So, ano yung isa pa? Gusto mo pa ng bread, Sid? Kain ka pa ng bread?
No, hindi ako like yung bread.
Hindi like ng bread. Ayaw mo ng bread? Ang dami mo nakain. Ngayon mo lang sinabi, ayaw mo ng bread.
Aber was ist hier denn? Na?
Isa here. May palaman siyang ganito.
Mama, Damit dann?
Out so.
Das ist irgendwie cold water.
Parehas din. Kung ano daw nasa loob. Parehas lang yan, anak.
Ito.
Tapos, yung iba pa nilang ubos na. Ubos na ubos na yung Nutella.
Mama, kann mir gut ne?
Ano? So, tuloy ko lang yung pagre-ready ng kanilang baunan. Anak, ilagay mo to sa ano, please. Ibalik mo.
Aber darf ich messen?
No.
Es hätte noch drin.
So, ito yung babaunin nila. Ayan.
Isa pa yan. Isa pa yan.
Kasama, ha?
Isa pa yan.
Isa pa yan. Tama na. Isa lang. <laughs> Gusto niya daw ng dalawa. No, tama na. Isa lang. Masyadong sugar. Ayan. Ayan yung baon nila. Tsaka may dalawa sila na bread. Tapos, bibili pa naman sila ng ano nila. Meron sila yung parang tinda-tinda doon sa may school, kantin-kantin. Maliit na kantin.
Kanting, kanting.
So, bibili sila doon ng mga snacks pa nila.
Bakit brown yan?
Takloban mo na. Brown yan. Takloban mo na. So, ayusin ng toothbrush, ha?
Mama, du musst kein Mini machen.
Aha, dalawa daw yung box na gawin ko.
Mach.
Eh, isa lang kasi may dalawa naman kayong bread tapos bibili pa kayo dun sa may kiosk nyo. Sa may kantin-kantin ng tinapay. Di ba, meron ngayon, nagtitinda doon sa school nyo, bumibili kayo doon. Oh, yun. Okay? Tama na, ang dami na nun.
Mami?
Okay? Ayusin mo na.
Good. Oh, bilis din na. Tayo na. Mag-ano ka na? Jacket. Taalis na. Jacket, jacket, jacket. <laughs> Okay, ready? O, yung ano mo? Yung pang-halstok mo. Yung ano mo? Para sa liig. Yan. Oink. <laughs> Bilis. Oh, bilis na. Para hindi lamigin ang liig. Ayan. Thank you, ate. Tubig nyo.
Meron na ako.
On Sid? Nasa yung tubig mo, Sid? Wala kang tubig. Tubig na. Okay. Dito, dito. Dito sa may ano. Natin ilagay. Okay. Oh, ayan na ha. May tubig ka na ha. Okay, ready na? O, yung ano mo. Yung para sa ano mo. Yung bag mo sa football. Push ball. Nandiyan na? Oh, may football siya mamaya eh. Lakad na. Oh. Sapatos na. Yan. Oh, so lakad na. Oh, tayo na. Mga baonan nyo. Uni, baonan, nandiyan na? Sigurado, baka nalimutan pa. Okay. Meron daw, nadala daw niya.